Spaghetti mahirap version coming up! Magandang araw! Another day, another mini vlog. May ugali talaga tayo mga nanay na kahit wala na tayo masyadong budget, basta nakapag-request ang ating mga anak ay sige, for the go. At dahil nga wala man tayo masyadong budget, ay tipid version na pang spaghetti ang gagawin natin, char. Paminsan-minsan kasi kailangan din naman nilang ng reward para naman ganahan silang mag-aral, ganun. Hindi puro sermon na lang, char. Aminin naman natin at hindi ay ibang-iba talaga ang kabataan ngayon kumpara sa mga batang 90s, diga? Mga masyado silang mga sensitive, ganun. Kaya naman bilang mga magulang ay talagang tayo na talaga ang mag adjust para sa kanila. Nung panahon ko kasi, the more akong pinapagalitan, ay the more ko ini-improve ang aking sarili. Eh ngayon mga bata, the more mo pinapagalitan, the more na nagre-rebelde, Diyos ko day. Kaya naman eto, bilang reward kay Mickey Boy at nasagutan niya lahat ng pinapasagutan ko sa math, ay sabi niya magluto naman daw ako ng spaghetti. Wala nga po itong lahok, kundi konting corned beef at konting hotdog lang, okay na yun. Konting asukal, yun na yung pan-Jollibee na rin daw ang lasa, char. Sa bagay, sanay naman kami sa ganitong lasa dahil hindi naman kami mayaman, char. Dahil kung ano lang nandito, yun lang aming pinagkakasya. Pero wag ka, walang pambili na sahog na spaghetti pero may pambayad sa Shopee, char. Ang totoo naman po ay hindi naman po to luho, kundi magagamit ko po to sa pagninegosyo ko sa mini donut. Mapapakinabangan talaga to ni motherhood, ganun. At in fairness, ay mura lang din naman po ito, wala pang 100. Susubukan ko nga po tong product na to dahil baka sakali medyo mapagaan ang gawain ko nito at iwas hugasin na din. Napanood ko kasi sa review na dito na sila nagmi-mix ng butter mixture, o diba, iwas hugasin na din. At the same time ay malaki na siya, kaya naman hindi tayo salin ng salin kahit marami ang ating ilagay ay matagal maubos. Ang nakakatuwa pa nga dito ay may spring na bakal na ilalagay mo sa loob at yun yung magiging pangkalog mo, o diba? Kaya naman excited na excited na po akong gamitin ito, at least hindi na ako maghuhugas ng maraming bowl at mga panghalo. Hindi pa nga dyan naniniwala si Papa Bernard, kaya naman sabi ko siya ang magbukas ng parcel ko para maniwala siyang pang mini donut ang in-order ko. Naku, ito talagang asawa ko to, minsan duda pa eh. Huwag kang mag-alala, saka na ulit ako o-order ng malaki. Char. Napakasaya ko nga po dyan at naka-order naman ako ng gamit ko sa pang mini donut. Isa po talaga ito sa mga nagpapakilig sa akin. Char. Yun nga lang, may dumating po uli palang parcel nyo ko dahil nabuking uli. At dahil tag-ulan nga po ngayon ay inorderan ko po ng mga pang-cover yung aming motor, kawawa naman. At kita nyo naman ang tingin ni Papa Bernard, o parang galit. Pero nung nalaman niya na hindi lang naman sa motor ko yung cover, pati yung motor niya ay binilang ko rin ng cover, syempre dalawa dapat sila. Tela lang kasi ang pinangko-cover namin dito at kita nyo naman basang-basa din, kawawa naman. Malaki ang serbisyo nito sa amin sa araw-araw at pang-service nga namin ito. At least po ngayon ay hindi na naglalakad si Mickey Boy pagkagaling sa school, hindi na siya masyadong napapagod. At eto nga po, pinakikilala ko po sa inyo ang aking motor na si Dose. Ang sabi ko nga po kay Papa Bernard, eh kung kaya ko lang dalhin yung motor niya, eh, hindi na ako magpapabili. Yun nga lang, napakabigat at napakalaki ng motor niya. Kaya naman no choice, nag-adikha pa kami ng isang motor para sa akin. Para naman mapabilis ang pagsundo ko kay Mickey Boy at medyo mainit talaga sa tanghali, nakakaawa naman at medyo hikain yun. At in fairness naman sa nabili kong cover ng motor na to ay makapal ang pagkatela niya at maganda talaga, quality kahit mura. Hindi nakakapagsisi na binili ko at in-add to cart ko to. Char.
Kinakabahan nga ako nung una dahil baka manipis lang ito at madaling mapunit. Pero kapag hinawakan nyo ay makapal po talaga siya at hindi po mababasa ang loob. Ang ganda niya. Sulit ang bayad mo. Kaya naman doon sa mga motor na wala pang damit o at pa hinihintay nyo, bilan nyo na rin ng damit. Char. Sa wakas ay makakapagpahinga na tong plastic na to. Char. At syempre, excited na rin ang Papa Bernard at may cover na rin ang kanyang motor. Sa wakas daw, eh, sa tagal ng panahon, eh, ngayon lang mabibilan to ng cover, Diyos ko day. Kung hindi pa daw ako nagkamotor, eh hindi ko daw maiisipan na bilan daw ng cover yung motor niya. <laughs> Ang lagay daw eh parang napilitan lang ako kasi kailangan ko umorder ng cover ng motor ko. Char. At least ngayon, kahit alam namin na nasa labas sila at umulan na malakas, eh kahit papaano hindi naman sila mababasa at hindi mangangalawang yung mga parts nila. At syempre, pag may cover ay iwas sira na rin.